Muling nag-renew sa kanyang kontrata si Kathryn Bernardo sa ABS-CBN at Star Magic. Tinapos na rin ni Kat ang mga espekulasyon na iiwan na niya ang Star Magic at siya ay lilipat sa Crown Artist Management. Usap-usapan ay kaya raw natagalan pag-renew ng kontrata ni Kathryn sa ABS-CBN ay hindi dahil may plano itong lumipat kay Maja Salvador, kundi ay may binago sa kontrata. Ang ilan sa mga ito ay nais na ni Kathryn na siya na ang mamimili sa kanyang leading man o ang kanyang magiging katambal sa pelikula at teleserye. Dahil may napatunayan na si Kathryn sa industriya, ay may say na umano ito sa kanyang mga future projects. Isa sa mga binago rin sa kontrata ay ayaw muna niyang makatambal si Daniel Padilla. Ngunit ang kanilang mga tagahangang Kathniel ay umaasa pa rin na sila ay magtatambal muli ngayon na si Daniel Padilla ay pipirma din ng kontrata sa ABS-CBN. Maliit lang ang mundo sa showbiz at nasa isang management lang sila. Kaya hindi sila nawawalan ng pag-asa na muli nila makita ang kanilang mga idolo na magkasama sa isang pelikula o teleserye. Buo naman din ang suporta ng mga tagahanga ni Kathryn Bernardo dahil naiintindihan nito ang kagustuhan umano ni Kathryn na hindi muna makasama si Daniel ay parte na umano sa kanyang moving on and no looking back. At isa rin umano itong indikasyon na si Kathryn ay galit na galit kay Daniel Padilla. Kaya nababahala din ang iba para kay Daniel dahil si Kat ay may napatunayan na. Habang si DJ ay papatunayan pa ang kanyang sarili sa industriya.